Nagluto nga ho pala ako mga kalinggit na ring adobong itlog dine nga ho pala sa boarding house, abay pagkasarap naman ho na rin. Pagkagising ko nga ho pala dyan mga kalinggit, ako muna nga ho pala dyan ay nagtimpla ng kape. Pagkatapos ko nga ho pala dyan magpakulo ng tubig, sinunod ko naman hong pakuluan yung itlog. Hindi ko na nga lang ho pala nabidyuhan. Madali nga lang ho pala mga kalinggit magluto ng adobong itlog. Ang gagamitin nga lang ho pala natin mga ingredients ari nga ho pala sibuyas, bawang, dahon ng laurel, magic, paminta, oyster sauce at cornstarch. Kaya nga ho pala mga kalinggit magluluto ho na rin adobong itlog dahil napanood ko nga ho pala yung vlog ni Kamangyan, abay talaga naman hong sarap na sarap ho siya sa luto niya habang kumakain nga ho pala ng adobong itlog. Dahil natakam nga ho pala mga kalinggit din sa adobong itlog, sabi ko nga ho pala sa sarili ko ay magluluto din nga ho pala ako na rin. Nagluluto naman ho ako nito kaso nga lang ho nilaga at prito. Pero nagluto na rin nga ho pala ako na may kasamang karne. Ngayon nga ho pala lulutuin ko mga kalinggit ay adobong itlog laang at tatry nga ho pala natin kung masarap. Matapos ko nga ho palang mabalatan yung itlog, magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali at maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting mantika at magigisa nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin na ring itlog. Igigisa-gisa lang ho natin yan ng kaunti at maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, magic, paminta, dahon ng laurel at kaunting tubig. Haluin lang ho natin ng mabuti para ho yung mga sangkap ay magsama-sama. Kapag nga ho pala nakulo na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng oyster sauce. Tapos maglalagay din ho tayo dyan ng kaunting asukal. At pag nga ho pala nakulo na, maglalagay naman ho tayo dyan ng cornstarch. Para nga ho pala mga kalinggit, yung sabaw natin ay medyo malapot-lapot. Tapos kayo na rin nga ho pala mga kalinggit ang bahalang magtansya ng lasa na inyong lulutuin. Ari nga ho palang sibuyas ay huli na nga ho pala natin ilagay dyan para naman ho may toppings. Pwede rin nga ho pala kayo dyan mga kalinggit maglagay ng spring onion. Hindi nga lang ho pala ako nakabili at wala nga ho pala kaming mabilhan dini. Dahil luto na nga ho pala mga kalinggit, alam nyo na, pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Masarap nga ho pala rin niluto ko. Talaga namang mapapadami ho kayo ng kain. Kung kayo naman ho mga kalinggit ay nagda-diet, pwede naman hong itlog lang ho yung inyong kainin at wag na ho kayo magkanin. Talaga naman hong itlog pa lang ay busog na busog na ho kayo. Pero ako, gusto ko nga ho palang iulam sa kanin at masarap nga ho pala ari. Kaya ano pa hong iniintay nyo dyan mga kalinggit? Magluto na nga ho pala kayo na ring adobong itlog at madali nga lang ho pala ring lutuin at mabilis laang. Kung nagustuhan nga ho pala nyo mga kalinggit aring aking video, ay siya, pa-follow at pa-share na rin ho sa inyo. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!